Bumalik na kayo sa pwesto nyo. Kami nang bahala sa kanya.
Yes, sir.
Sa kanya na.
Alam mo, worried ako kay Gomez. Hindi rin masabi ng asawa niya kung bakit ilang araw na siyang hindi umuwi ng bahay. Palagay ko may nangyari sa kanya.
Saan ho ba siya naka-assign, sir? Oh, sige pare, salamat ha. Ingat.
Mukhang inumaga ka ngayon, Benji, ah.
Maraming trabaho eh.
Oh, baka mo. Huwag mo didikit.
Oh, mukha inumaga ka na naman, Benji.
May finalo up kaming kaso kagabi siyang eh.
Kuya, nabili mo ba yung pinabibili ko sa'yo?
Ay! Nakalimutan ko.
Kuya naman, oh.
Hindi. Makakalimutan ko ba naman yun? Mm, Yan oh.
Okay! Ang bait talaga ng kuya ko.
Ay nako, eh, binili ka na nga, binobola mo pa ang kuya.
Hmm, inggit ka lang, wala ka nito eh.
Tuloy, bukas yan.
Ah, magandang umaga ho, Aling Belen, Mang Benji.
Ay, magandang umaga naman. Sandali lang, iha.
Hoy, ikaw ah. Ang bata-bata mo pa. Baka mamaya mapikot ka niyan.
<laughs> Hindi naman kuya, kaibigan lang. Tara.
Sige, mag-aaral kayo mabuti ah.
Dahan-dahan lang. Alalayan niyo mabuti yan.
Mister Reyes? Mister Reyes? Okay. Ikaw muna bahala sa mga crates. Ilagay mo sa ayos. Pero huwag niyo munang bubuksan hanggat hindi ko sinasabi. Total, marami pa tayong stock sa market.
Oo, Mister Fernandez.
Okay.
Ah. Namumulot lang naman ako ng basura.
Anong namumulot ka ng basura? Palagi ka namin nakikita rito paikot-ikot ah.
Sino to?
Nahuli namin dun, sir. Para hong nanunubok.
Anong ginagawa mo rito?
Eh, sir, namumulot lang po ako ng basura.
Namumulot? Ganitong oras ng gabi? Paano ka nakapasok rito?
Ah, ah, eh...
Raymond, baka pakawala ng pulis yan.
Sige. Bumalik na kayo sa pwesto nyo. Kami nang bahala sa kanya.
Yes, sir.
Sa kanya na.
Alam mo, worried ako kay Gomez. Hindi rin masabi ng asawa niya kung bakit ilang araw na siyang hindi umuwi ng bahay. Palagay ko may nangyari sa kanya.
Saan ho ba siya naka-assign, sir?
Taurus Corporation daw. Maupo ka.
At ayon sa ating mga intelligence report, malaki ang posibilidad na ito ay may kinalaman sa malaki ang pagpasok ng mga illegal dito sa ating bansa. Kaya kita pinatawag para ikaw ang humawak ng operasyon na ito. I want you to dig deeper into this.
Anong ibig niyo sabihin, sir?
Well, una, gusto kong malaman mo kung anong tunay na nangyari kay Gomez. Pangalawa, kailangan natin ng matibay na ebidensya. That's why I'd like you to establish contact with them. Have close associations with the company. Kailangan nakadikit ka sa kanila. Malaking pagtitiwala ko sa iyo, Tenyente. Nasa iyo ang ikalulutas ng kasong ito.
Sino ho ba ang may-ari ng kumpanyang yon?
Siya si Carissa Soriano, presidente ng Taurus Corporation, Import and Export. Sa pagkakaalam ko, sir, eh, dalaga pa yan.
Malakas ang personalidad niya. Hindi ka panipaniwalang may kinalaman siya sa kasong final.
Pagka minsan, nakakaloko ang personalidad ng isang tao. Hindi ho tayo, sir, nakakasiguro kung may kinalaman nga siya. Maaaring ginagamit na front ang kumpanya niya ng kung sino ibang tao.
Yung babaeng yan, kilala mo?
Private secretary niya, sir. Si Cathy.
Ang problema natin, kung paano natin sila mapapasok.
Eh di paano ho yan, Mang Paking? Talagang hindi na kayo mapipigil.
Pasensya na ho kayo, ma'am. Talaga po hindi ko na ho kaya magmaneho eh. Ang sabi nga po ng doktor, kailangan ko raw ho ng bakasyon.
Eh gaano katagal naman ho kayo mawawala? Alam niyo naman hong hindi ako marunong magmaneho at saka kailangan-kailangan ko ng driver.
Kung sa tagal, hindi ko ho masisiguro. At isa pa ho, dumating ho yung anak kong dalaga galing abroad. At pinagriretiro na ho ako. Ang sabi niya, magtayo na lang raw ho ako ng isang maliit na negosyo.
Ang swerte naman ninyo, Mang Paking. Mayroon kayong anak nang nag-a-abroad. Saan ho siya galing?
Ah, sa Japan.
Ah, ah...
Ah, kung yun ho ang desisyon niyo, Mang Paking, wala ho akong magagawa. Kaya lang ho, sana bago kayo umalis, hintayin niyo makahanap ako ng kapalit niyo.